O, di ba, te, pagkakataon mo na yan, talunin mo yon. Kung merong Hiwaga tsaka Diwata, ikaw naman, aswang overload. O, di ba? Kaya mo yun, kaya mo sila tapatan.
Mga sikat na sila eh.
Gaga, hindi pa sila masyadong sikat. Mas sikat ka doon, te.
Baka sa ano eh, sa Mindanao.
Kung papangitan lang ang labanan, te, lamang na lamang ka, te.
Oo naman.
<laughs> Tapos may talent ka pa. Oh.
Kumana, kumana.
Ano sabi mo pagka meron bumili?
Ha?
Pag meron bumili.
Pakagat muna.
<laughs> Ayop ka. Shoota ka.
Aswang eh.
Aswangera.
Kagat muna.
Sa unang kagat,
Mabibig.
tinapay lahat. Ganon. <laughs>
Kain lahat.
Ikaw, sa unang baba,
Sabog agad.
<laughs> ayop ka. Uti, malay mo, pagkakataon na yun, oh. Sa Quezon City lang si Hiwaga. Si, ano naman, si Diwata sa Pasig banda. Oh.
Sa Pasig ba yan?
So, ikaw to sa Novaliches ka, te, yung ano, sa Gulod ka.
Wala na.
Marami doon.
Aswang, overload.
<laughs>
Pare, man. Pakagat muna. Pag kinagat ka, kain ka. Oh, hashtag.
Hashtag, hashtag, tangi. Ano yung kasabihan mo? Ano yung saying mo nun?
Ha?
Ano saying mo?
Ano? Ha?
Ano saying mo nun? Kasabihan mo?
Sabihan? Pangit man ako sa inyong paningin.
Masasarapan ka din. <laughs>
Napakasarap pa rin. Ba't ka rin nakakaligo? Parang ako lang ito. Ganun, oh.